Madam, nandito. Ma'am, ano po ba ang i-avail natin today sa service? Pedicure po. Ah, manicure. Okay. Si ma'am naman po? Foot spa, okay. So, siya po ang gagawa sa inyo for today.
This is it, Pansit! Buti na lang at andyan si Ate Joy para i-assist ako sa ating customer.
So mga katropa, one hand lang tayo ngayon. As you can see naman, hindi pa okay ang aking sugat.
Ah, yan! Oh, nako! Oh, nako!
So, kaya one hand lang muna. Manicure pa to. Ready ka na po, ma'am? Si madam pa kanina yung ginawan ko, um, medyo ano pa, pero serious, gano'n. So parang <laughs> gumaganon talaga. Oo.
Kasi takot ka baka masugatan mo, di ba?
Mag-nipper? Oh my God, hindi ako marunong mag-nipper. Bear with me, madam. Na, alam nyo, yung mukha ni, ni madam, takot na takot na. Mas takot ako. Doon ako hirap sa nipper, ganyan pag-push. Ay, hindi ko kaya.
Nako, Isabel! Umayos ka kay Miss Mads. Si Maybe kaya sana hindi rin nagkakalat sa kanyang first customer.
Ay! Ang sarap nito! Ay! So si ate doon ko na-realize na ang kapal pala ng buhok, ha? Sobra. So sabi ko, wow, ha? Dapat bring your own shampoo talaga dito. <laughs> Kasi lugi na kagad ang shop. Dahil makapal ang buhok mo, dadagdagan natin ng shampoo. Dahil dinagdagan ko, aba mahal ang shampoo dito sa parlor. Ngayon, pag nagbayad po kayo, huwag kayong magugulat dahil may extra bayad dito, ha? Kinakabahan nga ako, eh, baka wala kang pambayad. <laughs> Baka hindi nga ako mag-abono na. <laughs> Huwag naman sana na. <laughs> Kung hindi, tatapat ko to sa mukha mo. <laughs> Just kidding na. <laughs> Matapos kong shampoohin ang Queen of the Jungle, ay, este hair ni Ateng, blow dry na ako, pero naku, ang hirap pala ng ganitong hair zoo or este hair dew. Nag-struggle ako ng konti. Pero syempre, kailangan ipakita mo na happy pa rin. Yes, ma'am, wow, you really have a nice hair. But wow, look at this. There's jungle. Putol is... <laughs> Ma'am, how are you feeling? Kamusta po yung pakiramdam?
Okay naman.
Okay naman?
Morning!
Yes, ma'am.
Kamusta?
Ayos naman po.
Oo. Actually, meron ka ng ano ah, another client.
Makapal po yung... Meron. Ah, ilan po yun, ma'am?
fifteen minutes naman siya.
Ay, okay, no problem, ma'am. We can do it.
Mga three minutes pa ba yan?
Um, kasi po makapal, so medyo challenging. So parang in that uh, situation, uh, so, so, sige, ganito pala yun. So syempre dapat di ka magpakita na parang natataranta ka or something, di ba? A hardworking parlorista.
Let's see kung hanggang kailan tatagal ang kakikayan nyo dahil more parlor tasks sa pagbabalik ng Day Off!